Sa maliit na bayan ng Olalla, Washington, nasilayan ng isang residente sa kanyang bakuran ang tila naglalakad na kalansay. Ano o sino nga ba ang nakita niya nung panahong yun? Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Ang taon ay nineteen eleven nang ipakilala ng isang doktor ang di pangkaraniwang paraan ng pagkain para makagamot ng iba't ibang uri ng sakit. Malaki ang epekto ng pagkain sa kalusugan ng tao. Ito ang nagtutustos ng mga kaukulang nutrisyon sa katawan para mapanatili itong malusog at malakas ang panlaban sa mga sakit. Kaya naman di nag-atubili ang mga tao, partikular ang mayayaman na lumapit sa doktor at sumailalim sa paraan na ito. Ang doktor na tinutukoy ko ay si Linda Hazzard. Siya ay pinanganak sa Carver, Minnesota ng bansang Estados Unidos. Wala siyang formal na training at degree bilang isang doktor. Subalit nabigyan siya ng lisensya dahil tinuring siyang manggagamot na sakop ng alternative medicine. Bagay na di pa nabibigyan ng maayos na pamantayan at proseso ng panahong yun. Sumulat siya ng mga aklat tungkol sa fasting at nakilala bilang isang fasting specialist. Sa mga di nakakaalam, ang fasting ay ang hindi pagkonsumo ng anumang pagkain sa loob ng ilang oras, depende sa layunin ng nagsasagawa nito. Wala itong masamang epekto sa mga normal ang kalusugan at kung isasagawa ng tama. Sa katunayan, maging sa modernong panahon ay madami na ang nagpatunay ng mga benepisyo nito sa kalusugan ng tao. Subalit ang pagpa-fasting sa maling paraan ay masama sa katawan at maaaring mauwi sa starvation o matinding pagkagutom. Ang mga nais sumailalim sa panggagamot ng doktora ay kailangang manatili dito na maaaring tumagal ng ilang araw, linggo o kaya naman ay buwan. Ang singil niya sa pasyente ay isang daang dolyar kada linggo. Napakalaking halaga nito ng panahong yon. Ang mga pasyenteng nakalabas sa sanitarium matapos mag-fasting ay tila masaya sa naging resulta nito. Kaya naman ikinalat nila at pinatotohanan ang magandang resultang idinulot sa kanila ng panggagamot ng doktora. Dahil dito ay naging maganda ang reputasyon ni Linda Hazzard. Hanggang sa maging pasyente niya ang mayamang magkapatid mula sa Britanya na sina Claire at Dorothea Williamson. Nakita ng magkapatid ang tungkol sa doktora sa isang pahayagan at naging interesado ang dalawa. Wala naman talagang malalang sakit ang magkapatid. Palagay lamang nila ay mayroon silang bahagyang pananakit na iniinda sa kanilang katawan. Kaya naman nagdesisyon sila na tumuloy sa sanitarium ng doktora. Excited sila na tila magbabakasyon lang.
Tumawag kasi ng atensyon nila ang lugar na kinalalagyan ng pagamutan na napapaligiran ng magagandang tanawin. Tinawag ni Claire na most beautiful treatment ang panggagamot ng doktora. Di nila alam na matinding kapahamakan ang naghihintay sa kanila. Dalawang buwan munang namalagi sa isang apartment ang magkapatid dahil hindi pa daw handa ang sanitarium. Dito ay sinimula na silang gamutin ng doktora. Sa unang araw ng magkapatid ay pinakain sila ng sabaw na gawa sa katas ng gulay. Iyon pala ang tipikal na menu ng doktora sa kanyang mga pasyente. Kung hindi katas ng kamatis, ay katas ng asparagus na sangkap ng sabaw. Minsan ay sinasamahan niya ito ng orange juice. Walang protinang pumapasok sa katawan ng mga pasyente kaya biglaan ang pagbaba ng kanilang timbang hanggang sa mawala na sila ng lakas para makakilos. Ganito mismo ang sinapit ng magkapatid. Kung maganda ang reputasyon ni Linda Hazard sa malalayong lugar, iba naman ang tingin sa kanya ng mga taong nakatira malapit sa ospital. Tila huling hantungan ang tingin nila sa ospital na yon. Nang mailipat ang magkapatid sa aktwal na ospital ng doktora, labis-labis na timbang na ang nabawas sa magkapatid. Butot balat na sila nang makita ng mga taong nakatira sa paligid ng sanitarium. Ayon sa ilang kapitbahay, minsan ay nakakalabas ang mga pasyente ng doktora at kalunos-lunos ang itsura ng mga ito. Tila naglalakad na kalansay ang mga ito sa sobrang kapayatan. Isa sa mga residente ang mangilan-ngilang beses na nasilayan ang ilan sa mga pasyente sa kanyang sariling bakuran. Namimitas ang mga ito ng kanyang tanim na prutas upang kainin. Mukha raw gutom na gutom ang mga taong ito na parang di nakakain ng ilang buwan. Lingid sa kanilang kaalaman ay hindi talaga nakakakain ng tamang pagkain ang mga pasyente. Puro sabaw lamang ang pumapasok sa kanilang katawan. Kung may mga matibay na pasyenteng nakakalabas ng buhay, ay marami na rin ang binawian ng buhay sa malaimpyernong ospital ng doktora. At obvious naman ang kanilang ikinasawi ay ang matinding gutom. Pero bakit di man lang nagrereklamo ang kanilang mga pamilya? Kapag may nasasawing pasyente, dinodoktor ng doktora ang record ng sanhi ng pagpanaw nito. Kadalasan niyang nilalagay na sanhi ay cancer o kaya naman ay liver cirrhosis. Kumbinsido naman ang kanilang mga pamilya sa nireport ng doktora.
Dumating ang panahon na di na kinaya ng katawan ni Claire Williamson ang araw-araw na pagkain ng sabaw. Lubos ang kanyang panghihina. Sa huli ay binawian na rin siya ng buhay. Sa kasamaang palad, hindi pinaalam ng magkapatid sa kanilang pamilya kung nasaan sila dahil siguradong di papayag ang mga ito. Isang misteryosong telegrama naman ang natanggap ng pamilya ng magkapatid na Williamson tungkol sa terribleng kalagayan ng magkapatid. Nakakalungkot na di ito nakarating ng mas mabilis bago pa man sapitin ni Claire ang trahedya sa kanyang buhay. Nasaklolohan naman ang kapatid nitong si Dorothea na mistulang kalansay na sa sobrang kapayatan na may timbang na sixty pounds na lamang. Napakagaan para sa taong nasa hustong gulang. Nasintensyahan si Linda Hazzard ng dalawa hanggang dalawampung taong pagkakabilanggo. Hindi bababa ng labinlimang tao ang binawian ng buhay dahil sa kanya. Makalipas ang dalawang taon lamang ay nakalaya si Linda Hazzard. Pumunta siya sa bansang New Zealand at matapos ang limang taon ay muli siyang bumalik sa Olalla, Washington at muli siyang nagtayo ng sanitarium na tinawag niyang School of Health. Kinalaunan ay nasunog ang sanitarium. Nagkasakit si Linda Hazzard at tinangka niyang gamutin ang sarili sa pamamagitan ng pagpa-fasting. Namatay siya sa gutom sa edad na seventy-one. Sana ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.